Isang kakaibang isda ang nakita sa Isla Suerte sa Davao City. Kahit ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, hindi pa matukoy kung anong uri ng isda ang napadpad sa lugar. Makibalita tayo kay Sheila Vergara Rubio ng G M A Davao.
Pinagkaguluhan ng mga residente ng Isla Suerte, Barangay seventy-six A, Davao City, ang isdang ito na ngayon pa lang nila nakita sa kanilang lugar. Ayon kay Nunito Andrade, nakita niya ang isda sa dalampasigan kahapon. Posibleng natangay lang daw ng alon ang isda at napadpad sa kanilang lugar.
Ah, kita ko po yung isda na kwan po habang nag nagpi-picture po ako dun sa kwan po, coastal, uh, sa coastal dito po. Nakita po akong isda po. Akala ko po lang dugong po. Akala ko po mga mga crabs. Kaya po nagtaka po ako at pinasa ko po dun sa G M A A B S C B N.
Matulis ang bibig ng isda at hugis tatsulok ang ulo. Pahaba naman ang katawan na katulad sa eel pero patulis din sa dulo. May sugat raw ito sa ulo at gumagalaw pa nang makita, pero namatay rin kalaunan. Ipinagbigay alam ito agad sa opisyal ng kanilang barangay para mai-report sa kinauukulan. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R eleven, hindi pa rin daw matiyak ang uri ng isdang napadpad sa lugar. Susuriin muna raw nila ito. Sheila Vergara Rubio, Nagbabalita, Pilipinas.